Hello, hello! What's up mga D D S? At parang nakikita ko na na mga Duterte diehard supporters ay nag-aapoy sa galit. Mga kababayan, galit na galit ang mga D D S ngayon. Una, dahil sa pagpapatawag sa mga D D S vloggers sa lower house. At pangalawa, dahil po sa pagkaka-impeach ni Sara Duterte. Yan po. Mga kababayan, hindi lang po yan. Kahit po ang mga Duterte brothers, mga utol ni V P Sara Duterte ay galit na galit ngayon. At yan po ang uh, pag-uusapan natin ngayon. Ang Duterte brothers, si Baste at itong si Pulong, mga kababayan. <laughs> Nabasa po natin yung pahayag ni Baste Duterte, ganun na rin yung pahayag ni Pulong Duterte na they were enraged daw po dahil nga po sa pagkaka-impeach ng kanilang kapatid. Unahin natin si Baste Duterte, kung ano po yung sabi niya. Ito po yung sinabi niya, hindi ko po maikot yung eksakto, but uh, sinabi po ni Baste Duterte na cornered animals turn aggressive. Yan. Yan po ang sinabi ni Baste. Tinutukoy niya po dito ang ating Pangulo, si Romualdez. Yan po mga kababayan. Yan po ang mga tinutukoy niya. <laughs> Pero kung isipin po natin, ang pahayag ni Baste Duterte, this applies to his family too. This applies to the Dutertes, mga kababayan. Dahil sa ngayon, nako-corner na ang mga Duterte. Naiipit na ang mga Duterte. Wala na silang matatakbuhan. Andyan ang I C C, andyan ang mga patong-patong na kaso na naghihintay sa kanila locally sa Pilipinas. Kaya cornered na mga kababayan ang mga Duterte. At sila ngayon ay uh, nagiging agresibo. Kaya ang mga pahayag po nila sa publiko, nananakot, Uh, nagbabanta, mayroon po silang mga threats, mga kababayan. Magaling pong magbanta tong pamilya na to, kilala na po natin sila. Magaling po silang uh, manakot. At yan po ang uh, ginagamit po nila ngayon, ang pananakot sa Administrasyong Marcos. Pero ito lang masasabi ko, huwag niyo kalilimutan na ang Marcos ang nasa liderato. Na ang Marcos ngayon ang uh, nasa kapangyarihan. Hindi dapat nagtatapang-tapangan ang mga Duterte sapagkat Sila Marcos ngayon ang nasa power, nasa sa kanilang mga kamay ang kontrol. Kaya kayang-kayang tirisin ni Pangulong Bongbong Marcos itong mga Duterte. Kayang-kaya po silang sipain, kayang-kaya po silang tirisin ng present administration. Dahil nasa sa kanila ang uh, kapangyarihan, mga kababayan. Anong laban mo sa administrasyon? Tapos na ang maliligayang araw ninyo. Wala na kayo sa poder. At ang Marcos na ngayon ang uh, in control. Kaya kay Baste Duterte, hinay-hinay lang sa pananalita. Baka hindi mo kayang panindigan ang iyong sinasabi. Yan, si Baste Duterte, na minsan na pong nagbigay ng pagbabanta pag ang pamilya daw po nila ay makabalik sa pwesto, sa poder, abay, bobombahin niya daw po ang Ilocos Norte. Bobombahin niya daw po ang teritoryo ng mga Marcos. Yan po ang pahayag ni Baste Duterte noon. Kagaya daw po sa ginawa po nila sa Marawi City. So, mga pagbabanta po ito, kaya mga kababayan, ang pamilya po na ito ay hindi dapat makabalik sa pwesto dahil hindi po ang pagserbisyo ang nasa kanilang isip. Ang kanilang uh, iniisip ay ang makamit ang kapangyarihan at mabalik po sa kanila ang uh, kontrol at impluwensya sa Pilipinas. Yan po ang maliwanag. Ulitin ko ang sinabi ni Baste Duterte na ang uh, cornered animals daw turn aggressive. At ulitin ko naman na ang pahayag ni Baste Duterte na ito ay akma para sa kanilang pamilya dahil sila ngayon ay cornered na. Wala na silang matatakbuhan, mga kababayan. Alright, ito naman si uh, Kuya Pulong. Ito naman po ang kanyang pahayag. Minention niya po dito na he was enraged. Siya po ay galit, galit na galit sa kanyang mga colleagues sa lower house o sa Kongreso dahil nga po sa pagpapapirma ni Representative Garin sa mga kapwa po nila mga kongresista. At kitang-kita po natin two hundred fifteen na mga mambabatas ang pumirma para ma-impeach itong si Sara Duterte. Ibig sabihin, majority of the lawmakers ay talagang galit na at ayaw na sa Vice Presidente, ayaw na sa pamilyang Duterte. Wala na po silang kaibigan, mga kababayan. Kukunti na lang ang hindi po pumirma. Ibig sabihin, ito pong mga hindi pumirma ay talagang uh, sumusuporta sa mga Duterte. Yan, mga kababayan, so sabi ni Pulong na na-enrage daw po siya, that he was appalled Dahil nga po sa pagpirma ng mga kapwa niya kongresista sa pagkaka-impeach ni Sara Duterte. At tinawag pa niya pong sham impeachment. Itong impeachment ni Sara Duterte, alam niyo po, pag sinabi po nating sham, maaring uh, ang ibig pong sabihin nito ay fake or maaring ibig pong sabihin nito ay bogus. Bogus daw po yung impeachment ni Sara Duterte ng kanyang kapatid. Paano naman naging bogus? Ang dami mga ebidensya sa mga hearings. Paano naging sham impeachment ito? Hindi makapagpaliwanag ang iyong sister sa mga confidential funds na nawala. Ito ay pera ng bayan, pero saan ito napunta? Hindi maipaliwanag ng iyong kapatid. Kaya siya ngayon ay inimpeach ng lower house dahil hindi nga makapagpaliwanag. So yan, napakaraming ebidensya, mga peking pirma, mga gawa-gawang uh, signatories, non-existent pala mga tao na ito. So, paano mo masasabing bogus ang impeachment? Ang daming mga ebidensya na nakalap ng Committee on Good Government and Accountability. Hindi ito ano, bogus. Ang impeachment ay uh, totoo. Ang impeachment ay uh, makapilipino. Ito ay para bigyan ng disiplina ang sinumang government officials ang gumagawa ng katiwalian. At sa ngayon, ang iyong kapatid nga ang uh, focus ng impeachment na ito. Ano pa yung sinabi niya? Itong ginawa ng kanyang uh, mga colleagues sa pagkaka-impeach ni Sara Duterte, ito daw po ay political persecution, mga kababayan. Yan ang sabi ni Pulong Duterte. Political persecution daw po ito. Alam nyo, gas-gas na po ito. Lumang mga palusot na po ito. Political persecution. Hindi naman po sila pinipersecute. Ang nakikita natin dito, sila ay gumawa ng hindi tama. Gumawa po sila ng mali sa taong bayan. Kaya po sila hinahabol ngayon. At anong nangyari nung ang tatay mo ang nakaupong presidente? Hindi ba kayo ang pasimuno ng political persecution? Leni Robredo, pino, pinipersecute nyo noon. Sino pa? Leila de Lima, pinipersecute nyo. Mayor Mabilog, pinersecute nyo. At marami pang iba. Kaya huwag kang magsabi ng ganyan, Representative Pulong Duterte, dahil kayo mismo ang pasimuno ng political persecution.
Palusot lang ninyo, paawa effect lang yan, paawa effect para maawa sa inyo ang taong bayan, pero ang totoo, kayo ang uh, nag-persecute sa mga kaaway ninyo or sa mga karibal ninyo sa politika. Kaya sa mga magkapatid na Duterte, hinay-hinay lang sa inyong pananalita. I remember Sandro Marcos when he said, "She has crossed the line." So sumobra na si uh, Inday Sara. She has crossed the line. Napuno na ang salop, parang sinabi niya. Kaya dapat nang kalusin. Dapat nang ma-impeach. Dapat nang tanggalin sa kanyang pwesto. Ito pong si V P Sara Duterte. Mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Marami pong salamat sa inyong panunood. Paki-share po ang ating video. Shout out po sa inyong lahat, sa aking mga subscribers and followers. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po tayo. Isang magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa ating po mga kababayang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas.